Hey, what's up mga kuys? Uh, mag-share lang tayo ng konting alaman about sa tile setting. No? Hindi tayo perfecto.
Excuse me.
Pero dito sa tiles talaga na ito, napabilib talaga ako nito. So ayun mga kuys, uh, actually hindi amin tong bahay na ito eh. Nag-rent lang kami. Bali, dalawang issue ang tinitingnan ko kung bakit bumukas ang tiles na ito eh. Unang-una, yung klase ng tiles niya. Pansin ko kasi na itong tiles na ito, lalo dito sa amin sa Sablayan, yung mga nagkabit ng ganito, bumibitaw. So kung mapansin nyo, okay naman yung kanyang ano, totally sealed nga eh, doon lang sa mga corner. Pero bakit bumitaw? Lipat namin dito, actually okay itong mga to eh. So ngayon, nagkakaroon na sila ng ano, just a year lang, may mga gap na sila. So sunod-sunod na yung lalagpak. May mga nagpa-tiles din or may mga tiles din sa mga bahay na napansin ko na ganito yung design ng tiles nila na umaangat din. So ganito din yung pagkakalapat, okay naman. Umaangat itong klase ng tiles na ito. Uh, para siyang beige ang tawag dito. Or cream. Yan. So i-sealant natin to, baka magalit yung may-ari ng bahay na ito eh. Sealant na lang natin. Siguro sa mga magagawa ng ganito ang tiles, i-tile trim na lang nila, lagyan din nila sa ilalim para sasalo siya. So yung tile trim, hindi naman bumibitaw yun. Siya yung magiging holder nitong tiles natin. Tiles na to. Sa mga ganito rin ang tiles at bumitaw, update kayo sa akin. So yun, nilagyan natin ng clear na sealant, glass sealant. Okay na siguro yan. So install natin.
Okay pa ba yan ba?
At yung isang issue pala mga koys, um, posible na ano, uh, gumalaw yung ating ano, yung base natin or yung concrete niya. Sabihin yung pinaka ano natin, slab natin ay gumalaw. Pero napaka ano pa, napakadalang na nangyari yung ganun. Lalo kung lababo lang rin naman. Mga ninety percent talaga sa klase ng tiles yung aking tinitingnan. Kasi may mga ganitong tiles talaga ako nakita na bumitaw din. Yung tipong parang within a year ay hindi na siya, hindi na sila nakaband dun sa adhesive at ano, tiles, hindi na sila nagbaband. So, yun lang. Talagang maano tong tiles na to. Matrouble.